Tingnan nga natin. Mansanas kapag nahuli mo to, pili ka sa likod kahit alin dyan. Ay! Sa mga nagsasana all dyan, sign na to. Screenshot mo na to para may patunay ka. Tingnan natin and make sure na mag-comment ka kung nahuli mo talaga siya.
Gusto nyo bang malaman ang sekreto ng ilan sa mga sikat na content creator kung paano nila napadami ang kanilang followers? Kung oo, panoorin nyo tong video na to. Pero sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated every time na mag-upload ako ng new videos dito. So, ayun na nga, laging dumadaan sa FYP ko yung mga ganitong videos, ganyan. Actually, marami pa yan. Hindi lang siya. Ito pa. Yan, laging dumadaan to sa FYP ko. Ang target nila ay yung mga mahilig sa mga gadgets or yung mga naghahanap ng mga iPhones, mga kung ano-anong pwedeng mapanalunan <laughs> online. So, ang pinapagawa lang nila ay mga simple challenges lang tulad ng nasa video kanina. Parang may gumagalaw-galaw na pusa doon. Tapos, ipopost mo lang ng ipopost yung video hanggang mag-stop yung pusa sa doon sa trace ng pusa sa gitna ng screen. And kapag daw na tiyempuhan mo na andoon yung pusa, nahuli mo yung pusa, eh mananalo ka na daw ng instant mansanas and it means Apple product or iPhone na cellphone. So, 'di ba? Sobrang simple lang. And actually, ilang minuto lang, wala pa atang 1 minute, nagawa ko na agad <laughs> yung mini challenge ni ate. Yan, si Riri, siya sa TikTok. Ayan, ito yung proof na nagawa ko yung challenge na nahuli ko yung pusa and it means na pwede akong manalo ng mansanas nga daw or ng iPhone. 'Di ba? Sobrang dali lang. And as you can see nga sa video, wala namang nakasulat na other mechanics. Ang sabi lang, eh kapag nahuli mo yung pusa sa screen, automatic mananalo ka na daw ng mansanas or ng iPhone. I-message mo lang daw sila sa Instagram account nila. And ayun nga, since nakuha ko yung pusa, nagawa ko yung challenge nila. So may message ako dito sa content creator na to dahil panalo nga daw ako ng iPhone. So pakitag itong content creator na to kung meron silang Facebook or TikTok account dahil kapag nakuha ko nga itong mansanas or iPhone na to, ipapag-giveaway ko sa mga followers ko. Pero ang tanong, meron ba talagang nananalo sa mga ganitong super simple and super dali na challenges online? Or isa na naman itong online strategy para dumami yung followers nila and yung mga engagements nila para mas lalo silang sumikat dito sa social media na to? Ang problema dito, if hindi totoo, kawawa naman yung mga milyong-milyong Pilipino na nagfa-follow sa kanila at umaasa araw-araw na manalo ng mga cellphone, minsan may pa 5K sila, 'di ba? Kawawa yung mga umaasa or yung mga pinapaasa nila. Mas maniniwala pa siguro ako kung merong other mechanic, like for example, first 5 na makakagawa nung simpleng challenge na yun, yun lang yung mananalo. Kasi ang problema kasi kung sino yung nakagawa nung challenge, automatic panalo na daw. Mag-message lang sa Instagram nila and mananalo na ng iPhone or ng mansanas nga. So which is parang sketchy or parang kahina-hinala na meron talagang nananalo. Siguro pa isa-isa, pero let's say sobrang dali nga nung challenge nila kahit ako nagawa ko in less than a minute. What if sa 1,000 tao or 2,000 tao yung nakagawa ng challenge nila? Does it mean na panalo na silang lahat ng iPhone? Magkano ang iPhone, di ba? Parang too good to be true, tulad ng maraming content creators na naggagawa ng mga challenges, pero in the end, sila lang naman talaga yung nakikinabang sa followers. Kasi dito sa online, mas madami yung followers mo, mas madami yung engagement mo, and mas madaming brand yung gustong makicollaborate sa'yo, and sobrang mahal ng bayad kapag pumayag kang makicollab sa mga brands. Kapag meron kang 1 million followers and meron nakipag-collab sa'yo na isang brand, mahina ang 50,000, mahina ang 100,000 sa isang video mo lang. So, ganun kabilis yumaman kapag marami kang followers and sobrang dami ng engagement ng mga contents mo sa mga social media mo. And meron pang mga content creators na may pa GCash daw, may nagbibigay ng mga gadget, nagbibigay ng cash kapag i-install yung pinapa-install nilang application sa mga followers nila. And usually, yung mga apps na yun may kinalaman sa gambling or sa sugal, which is very dangerous dahil pwede nilang ma-access yung mga information sa cellphone mo and possible yung personal info mo or yung mga online transactions mo, since halos lahat na tayo nagbabayad or nagtatransact gamit yung mga cellphones natin. So, medyo nakakatakot nga yung mag-install ng application ng basta-basta lang. So guys, ang message ko sa inyong lahat, mag-ingat sa mga application na dina-download dahil sabi ko nga kanina, pwedeng makuha or pwedeng nilang ma-access yung mga information mo, and worse, yung mga bank information mo, and pwede kang maging prone sa hacking dahil nga sa mga application, di ba? Kung mapapansin nyo, kapag nag-i-install kayo ng application, may nagpa-pop up sa mga devices nyo bago nyo ma-install yung application na parang, do you allow this application to access your phone or ganyan, or to access your wifi, mga ganun. And kapag inallow mo yun, vulnerable na yung information mo sa kung ano yung gusto nilang ma-access, di ba? Sobrang bilis, sobrang dali ng mang-hack ngayon.
Dahil nga meron na tayong mga AI, ganyan. Actually, may mga nababalita na kapag nag-connect ka lang sa Wi-Fi sa public, pwede nilang ma-access yung phone mo. So, ganun lang kadali. How much more kapag nag-install ka ng application and inallow mo na pwedeng ma-access ng app na yun lahat ng details mo sa cellphone mo, di ba? Sobrang delikado. So, wag kayo magpapasilaw sa pera and wag mag-install ng mag-install ng kung ano-ano sa mga cellphones nyo kapalit ng 500 or 1,000 pesos. Baka higit pa dun yung pwedeng mawala sa inyo kapag kayo ay nabiktima ng hacking or ng phishing. And sa panahon ngayon, sobrang hirap na magtiwala kung kani-kanino or kahit sa mga sikat na content creators dyan dahil madami yung too good to be true eh. Meron nagbibigay ng iPhone, maraming nagbibigay ng 100K, meron 1 million, kapalit yung mga followers. Pero real talk tayo, kahit si Small Laude na sobrang sikat na ng mga videos, ng mga vlogs niya sa YouTube and sa TikTok and sa Facebook, billionaire na si Small Laude pero never siyang nagpamudmod ng pera, ng milyon sa mga followers niya, kapalit na i-follow yung vlog niya, di ba? And yung mga content creators na nagbibigay ng milyon, ng 100K, ng half M, ng iPhone, mga simpleng tao lang naman, yung iba CEO daw ng mga businesses nila na umaasa lang din sa internet, sa mga tao, sa exposure para makabenta ng product, diba? So, ano yung makukuha nila? Bakit sila magbibigay ng milyon kapalit ng followers, diba? At the end of the day, sila lang yung makikinabang sa followers dahil sabi ko nga, mas malaki yung followers, mas malaki yung exposure ng business, mas malaki yung bayad sa mga collabs. At kung iisipin nyo, sila yung mas makikinabang kapag, ayun nga, dumami yung followers nila. Pero at the end of the day, kawawa yung mga milyong-milyong Pilipino na nagfa-follow, na gumagawa ng mga simpleng challenges, nagsisend ng screenshot online and umaasa na manalo. Pero 'di ba, imposibleng manalo ang 1,000 na nanalo ng ganyang challenge. So parang too good to be true nga. So kung kayo ay nanalo na ng mga ganitong gadgets, ng ganitong pera sa mga content creators, comment kayo para at least meron tayong proof na legit nga yung mga ganitong content creator or yung mga umaasa dyan, comment down below para ma-call out natin yung mga content creators na nagpapa-challenge pero hindi naman tumutupad sa usapan. So tag nyo sila dito, comment down below para magkaalaman tayo. Kayo ba, anong masasabi nyo sa mga ganitong klaseng content creators na nagpapa-challenge, nagpapamudmud ng pera kapalit ng followers? Comment down below.